Kita nyo yung bata, oh. Nagtitinda. Ano, hindi ko alam kung turon o lumpia. Ha? Bilhin natin yung kanyang uh, paninda. Lumayas tatay mo? Saan nagpunta?
Ewan ko po.
Iniwan sa'yo? Ano yan sasabihin mo sa tatay mo? Halimbawa, nandito yung tatay mo. Ano sasabihin mo sa kanya? Sige, baka sakali mapanood niya tong video natin.
Alis ko na po.
Ha?
Alis ko na po.
Hindi ka pa ba nakakayakap sa tatay mo? Tulungan natin mga kababayan. Pakyawin natin yung paninda niya. Bilhin natin. Napakagandang bata mga kababayan. U-turn mo, U-turn mo.
Hindi, morena.
Morena ka dyan. Bata nga eh.
Ay, bata.
Eh, mga kababayan, huwag niyo pong uh, mamasamain yung biruan namin. Napakainit ng panahon nga nagkulitan uh, kami para hindi antukin sa biyahe. Tara, U-turn natin. May nadaanan kasi tayong bata doon na nagtitinda. Ang init, oh. Alas dos. Napakainit ng panahon.
Baka natin sa lilim.
Siguro mga seven years old yon. Para makauwi na siya, bilhin natin yung kanyang uh, paninda. Ingat kami, ingat. Shoutout po sa inyong lahat mga kababayan. Abangan natin dito sa lilim.
Sa maraming tao.
Unahin mo lang dito sa
Lalapit naman yan dito. Ayan, oh. Dito tayo sa malilim. Yan.
Di pa Rex. Di pa.
Sakto naman dyan.
May bumili.
Hindi bumili. Binigyan na lang siya. Ilang taon na kaya ito? Ano yan? Turon? Oh, magkano? quinse isa? Tingin? Ah, teka. Tingnan natin. Marami ka na... Ay! May plastic. Marami ka na benta? Tatlo pa lang? Sino gumawa ito?
Si Lorna po.
Sino yon?
Sabi po.
Ah, tiga sa inyo?
Apo.
Oo. Hindi mo nanay yon?
Hindi po.
Bakit ka nagtitinda?
Parang po pang kain.
Pagkain? Ilang taon ka na ba?
Eleven po.
Ano pangalan mo?
Rico po.
Rico!
Saan tayo pwede? Sige, kain kami ha. Okay lang. Ilang piraso ba to? Mainit-init pa nga. Ayan, kain kayo. Bigyan mo sila plastic na kita. Baka kain sila. Oh, kain kayo. Bilhin na natin to. Bigyan pa sila plastic. Mmm. Driver. Wow, wow. Mmm. Sarap. Bilangin mo ha. Ilan na yun?
Lima na po.
Lima? Kano yung lima? Lapit ko dito.
seventy-five po.
Ha? Ang galing.
seventy-five.
Ang init-init. Dapat may sombrero ka. Ha?
Opo.
Lagi ka ba nagtitinda?
Opo.
Plastic pa. Karga na natin lahat to. O, lima. Magkano kita mo isa dito?
Quatro po.
Ah, benta mo, fifteen.
Quatro po tubo ko.
four ang tubo mo. Ah, binili mo rin doon, eleven.
Hindi po. Pangkat lang po.
No, inangkat mo, eleven pesos. Basta four, ano ba't hindi mabuksan? Basta porsyento mo, four sa isa. Galing na. Hey. Araw-araw ka nagtitinda, Noy? Wow. Bakit?
Ang po bumili ko ba?
Ano?
Bili ko ba?
Pambiling bigas. Oh. Wala pa kayong bigas sa bahay?
Hindi po meron.
Minsan wala. Magpapit ka dito. Ano pangalan mo?
Three ko po.
Rico, ilang taon ka na ulit?
Eleven po.
eleven. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Sige, bibilhin ko na to para makauwi ka na, ha? Ta, init-init eh. Nakita ko, tawid-tawid ka sa, ano, kalsada. Mag-iingat ka pag tatawid ka, ha? Para hindi ka madisgrasya, ha? Ilan ba kayo magkakapatid?
Ano po? Six, ay seven po.
Ah, seven. Pang-ilan ka? Pang-ilan ka sa magkakapatid?
Pangatlo po.
Pangatlo. Maliliit pa yung mga bunso mo.
Opo.
eleven? eleven, tapos pangatlo. So may tatlo pa na pababa. So eleven, ten, nine, ha?
Eight po. May eight po. Kasi yung, yung, yung isa five, kasi yung isa four.
Hmm, malayo ba bahay mo dito?
Malapit na po.
Nasa arko lang. Mag-iingat ka lagi, ha? So, pag, magkano yon? Sampo. Makakabili ka na ng bigas noon? Ilang kilong bigas bibilin mo?
Isa po.
Isang kilo. So, seventy-five, one fifty. O, sa bagay, isang kilo. Kasi four lang naman yung tubo mo eh. forty sa sampo, di ba? forty pesos lang tubo mo sa sampo. Ha? forty lang? Ano trabaho ng mama mo?
Ano po? Yung extra lang po.
Saan?
Diyan po sa bayan.
Ay, yung tatay mo?
Kaya po, lumaya.
Lumayas tatay mo? Saan nagpunta?
Ewan ko po.
Iniwan kayo? Kailan siya umalis?
Yung baby pa po ako.
Ay, nung baby ka pa. Hindi mo nakita yung tatay mo? Gusto mo makita yung tatay mo? Ha? Ano pangalan ng tatay mo?
Kalimutan ko.
Hmm. Pero gusto mo makita yung tatay mo? Ah, gusto raw niya mga kababayan, gusto raw niya makita yung tatay niya. Pag halimbawa nandito yung tatay mo, huwag ka matakot sa akin ha. May anak din ako kasi uh, five years old yung bunso ko, kaya huwag ka matakot. Uh, gusto lang kitang tulungan, gusto ko makauwi ka na, kaya binili ko na. So sad naman, no? Paano yan sasabihin mo sa tatay mo? Halimbawa nandito yung tatay mo, ano sasabihin mo sa kanya? Sige, baka sakali mapanood niya tong video natin.
Gusto na po.
Ha?
Gusto na po.
Namiss mo na yung tatay mo. O sige, ano sasabihin mo bukod sa namiss? Kausapin mo tatay mo, baka mapanood niya na to. Tay, ako po si... Pakilala ka dali, tingin ka dito.
Rico po.
Ako, sabihin mo, ako si Rico. Tay, o sige.
Si Rico tay.
Dali, sabihin mo. Tatay yung tatay mo. Namimiss mo na yung tatay mo? Anong gagawin mo pag nakita mo yung tatay mo? Ano sasabihin mo sa kanya?
Hmm.
Ano?
Sige pa kaya doon sa labas.
Gusto ko po papa.
Gusto mo yakapin yung tatay mo? Hindi ka pa ba nakakayakap sa tatay mo? Nakakaiyak naman mga kababayan. Nakakaawa yung mga ganitong edad, no? eleven years old tapos naghahanap ng uh, kalinga ng uh, tatay. Biruin nyo sa murang edad, eleven years old, isa lang sasabihin niya na miss daw niya yung tatay niya. Gusto niyang mayakap yung tatay niya. Sa palagay mo, nasaan lugar ang tatay mo? No. Ano sabi ng mama mo sa kanya nung umalis?
Wala po.
Sige, laban lang, Noy. Ha? Mag-pray ka lang na sana paglaki mo, makikita mo yung tatay mo, ha? Lagi kang magpe-pray, ha? Tapos mag-aral ka mabuti, ha? May awa ang Diyos paglaki mo. No? Magkikita rin kayo ng tatay mo. Sige. Hawakan mo to. Saan ang takip nito? Ah, ito. So, magkano yun? Ah, magkano yung bayarin ko? Ha? one fifty. Ito, may one fifty ako dito. Okay? Tapos, ala, itago mo yung, ano, ito yung pinagbentahan mo. Ha? Tapos sabi mo, bibili ka ng bigas. Isang kilo. O, may bigas ako dito para hindi ka na bibili. Limang kilo.
Kaya ba?
Okay ba to? Kaya mong dalhin? Ito. Lapag mo muna dyan, oy. Bibigyan pa kita ng pambaon mo. No? Lika, lika, tayo ka. Lapit ka dito. Yan. O, bibigyan kita ng one thousand para may pambaon ka, ha? Alam mo to? Maroon, ay, hindi mo alam pera? Ito, ilan to?
two hundred.
Ayun, alam mo naman pala eh. Oo, ito. Para sa'yo yan, ha? Itatago mo, ha? Papakabait ka. Ano masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing ngayong araw?
Thank you po. Maraming salamat.
Okay. Basta magpipray ka lang. Kausapin mo yung tatay mo, baka sakaling ano, ma mapanood niya to. Sige, kausapin mo, anong gusto mo sabihin kay tatay? Bukod sa namimiss, bukod sa gusto mo siyang mayakap. Naiiya ka. Huwag kang mahiya. Sige lang. Tayong dalawa lang naman eh. Sige. Anong gusto mo sabihin sa tatay mo?
Na po ba? Okay lang
Uuwi na siya. Sige. Laban lang. Ha? Kawawa naman yung bata na to. Ha? Laban lang, ha? Huwag ka mawala ng pag-asa, ha? O, sige. Ingat ka sa pag-uwi.
po.
Okay, sige. Yung pera mo, ibulsa mo. Baka mawala. Ha? Five, ay, one thousand mo. Saka yung bigas. May bulsa ka, ha? O, sige. Ilak mo yung zipper. Very good. Okay, may bigas ka na, ha?
Thank you po. Maraming salamat.
O, walang anuman.